Di na bago para kay Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa ang rekomendasyon ng Quad Committee ng Kamara na sampahan sila ng mga kasong kriminal. Inaasahan na nila nila ito lalo pat nalalapit na ang twenty twenty-five midterm elections. Si Troy Gomez sa report.
Walang takot na harapin nina Senador Christopher Bong Go at Ronald Bato de la Rosa ang kasong crime against humanity at genocide sakaling gugulong ang kaso dito sa korte sa bansa. Ito ay matapos irekomenda ng Quad Committee ng Kamara ang mga nasabing kaso araw ng Miyerkules laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pa nitong mga kaalyado na may kaugnayan sa War on Drugs campaign ng dating administrasyon. Para kay Senator Bato, ang nasabing hakbang ng Quadcom ay isang political demolition na may layuning siraan ang mga Duterte at ang kanilang mga supporters. Paraan din anya ito para mabawasan ang mga kakampi ng mga Duterte sa Senado at isulong ang pag-impeach sa pwesto kay Vice President Sara Duterte. Sinabi naman ni Senador Bong Go na kanya na lamang ipaubaya ang desisyon sa mga korte sa bansa sakaling maisasampa ang kaso. Bukod pa rito ay sinabi rin ni Go na hayaan ang mga Pilipino na umusisa kung maayos ba ang peace and order sa bansa sa panahon ng termino ni dating Pangulong Duterte. Bukod kay dating Pangulong Duterte, Senator Go at Bato ay kabilang din sa pinasasampahan ng Quadcom ng kasong crime against humanity at genocide ang dalawang dating P N P chief na sina Oscar Albayalde at Debold Sinas, retired Police Colonel Royina Garma, dating National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo at dating tauhan ni Senator Bong Go na si Herminia Espino. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.